Pagmumungkahi. Ito ay ukol sa pagbigay ng payo, advice, kung paano mapapaganda ang isang proyektong panturismo. Bago tayo magsimula, ay magkakaroon muna tayo ng shoutout, no? Shoutout kay Jacob's Vlog seven seven five six mula sa Saint Joachim and Anne. Kung gusto nyong ma-shoutout kayo sa ating, um, video, pwede kayong mag-comment sa baba. Simulan na natin ang ating talakayan. Pag sinabi nating pagmumungkahi, isang paraan, isang pamamaraan upang malaman ng isang individual ang punto ng kanyang kahusayan at punto na kinakailangan pang pag-ibayuhin. Kung gagawa kayo ng plano ng isang proyektong panturismo, bibigyan kayo ng magandang komento. No? Mabibigyan kayo ng magandang komento ukol sa inyong ginawa at bibigyan din kayo ng hindi maganda, isang kritisismo. So sana maging positibo kayo sa pagtanggap ng mga sinasabi ng isang eksperto kasi iyon ay ikagaganda ng inyong plano. Ito ay ipinahahayag ang sa ganoon ay mapagtanto mula sa output o kasanayang ipinamalas ang mga kinakailangang linangin. Ano pa dapat, ano pa dapat ang i-improve sa inyong plano. Sunod tayo, feedback. Gayunpaman, ang pagtanggap ng patas at balidong mungkahi na isinaad sa positibong paraan, may mga pagkakataong kritikal na unawain at mahirap tanggapin. Masakit tumanggap ng mga kamalian. Masakit, masakit tumanggap ng isang komento, pero dapat tanggapin natin ito kasi ito ay para sa ikagaganda ng inyong proyekto. Sunod tayo. Punta tayo sa wikang Filipino. Ang wika ay isang kasangkapan sa pakikipagkomunikasyon na ginagamit ng lahat sa pang-araw-araw na buhay bilang paraan ng pagpapahayag ng impormasyon, ideya, damdamin at maging mungkahi. So ginagamit ang wikang Filipino ng mga eksperto ng mga guro upang ipaganda pa lalo ang inyong ginawang plano. Lumalabas sa pag-aaral ni Romero at Manjares ng Colombia noong dalawang libo at labing pito na mas epektibo ang paggamit ng wikang sinuso o mother tongue sa pakikipagtalastasan. Ibig sabihin, sa mga gumagawa ng plano, kapag kayo humihingi ng payo, mas magandang gamitin ang wikang Filipino kasi wika natin ito. Kung ano yung gustong i-improve, iyon yung sinabi ng guro, mas madaling maunawaan ng nakikinig.
Susunod ay ang language barrier. Ang paggamit ng wikang Filipino sa pagmumungkahi ay maaaring maging daan upang maging tiyak, espesipiko, at naaangkop ang puna o komento. Tumataas din ng garantiya na sa paggamit ng wikang ito, lumalakas ang impact nito sa tao at higit na nauunawaan ang bawat isinasaad na suwestyon. Napakadaling intindihin. Sunod tayo ay ang mga dapat isaalang-alang sa pagmumungkahi. Magbigay lamang ng advice o mungkahi kapag tapos ng maitanghal ang proyekto. Ibig sabihin, nandito na, nakagawa na kayo ng plano. Tapos ipa-check na lamang sa guro o sa eksperto. Maging deskriptibo sa pagmumungkahi sa pamamagitan ng pagkokomento ng naaangkop, payak, malinaw at diretso sa punto. Ibig sabihin, naglalarawan ka, nagbibigay ka ng descriptive, no? Description doon sa ginawang proyekto. Magkomento lamang ayon sa pagtatanghal at hindi sa mismong taong nagsagawa nito. Yung proyektong panturismo, hindi ka magkokomento kung sino ang gumawa. Magkokomento ka doon mismo sa plano, kung maganda ba ang mga salitang ginawa, maganda ba ang disenyong ipinakita. Maging mapagsuporta sa kakayahan ng tao na maiwasto ang kakulangan, huwag maging diktador, bagkus ay maging mapanghikayat. Sunod tayo, maging patas at resonable. Makabubuting magbigay ng patunay mula sa bagay na naobserbahan na pinupuna. So, ibig sabihin, makatotohanan ang iyong sinasabi. Maging balanse sa pagiging positibo at negatibo. Ibig sabihin, mayroong positibo, mayroong negatibo, at base iyon sa iyong naobserbahan doon sa iyong nakitang plano. Huwag ikumpara sa gawa ng iba. Iwasan ang magkaroon ng kompetensya sa loob ng klase. Kasi medyo ano yun, no? Yung parang selos, iwasan natin yun. Gamitin ang pamantayang itinalaga ng guro para sa isinagawang proyekto. Doon yung ibase sa criteria, sa pamantayan na ibibigay ng guro. Huwag humingi ng tawad sa iyong mga puna at mungkahi kung ito ay isinagawa ng tama at mabuti. Kung nagbigay ka ng uh, bad criticism sa isang proyekto, yan ay para sa ikakabuti ng isang proyekto. So huwag humingi ng sorry. Sunod tayo. Gabay o hakbang sa paggawa ng travel brochure. Una, dapat ang inyong gagawing cover page or pabalat ay nakakakuha ng atensyon o nakakapukaw ng atensyon. Pangalawa, may makabuluhang nilalaman. Iisipin mo na dapat yung loob or mensahe o yung content ng iyong gagawing brochure ay maganda. Kasi ang travel brochure ay isa ding magandang um, tra- proyektong panturismo. Pangatlo, kilalanin ang turistang hikayatin. Kung gusto mo bang humikayat ng mga banyaga, gusto mo bang humikayat ng mga kapwa Pilipino, mga bata, matanda, tingnan ninyo kung sino yung hihikayatin. Pang-apat, nakahahalinang mga larawan. Iisipin mo ngayon saan ka kukuha ng mga magandang larawan, anong mga larawan ang iyong gagamitin. Panglima, itala ang halaga ng posibleng magagastos na pera ng turista sa pagbisita. Ibig sabihin, ipasok mo doon sa brochure mo yung listahan ng mga magagastos. Ilan ba? one hundred fifty pesos ba? Aabot ba ng isang daan? Aabot ba ng libo-libo? Pang-anim, ngayon mayroon ka nang naisip na mga plano, gagawa ka na ngayon ng burador o draft. Pangpito, pagbuo ng pinal o aktwal na travel brochure. Kasi nakaplano ka na, may draft ka na, gagawa ka na ngayon ng isang brochure. Pangwalo, i-check mo ngayon doon sa brochure mo yung mga salita at yung mga bantas na ginamit. At panghuli, wasto ba ang iyong paggamit ng mga salita at wika doon sa brochure? At natapos ka na sa iyong ginawang travel brochure. Sana'y marami kayong nakuha sa araw na ito at maraming salamat.